Ito yung malapit dito sa Macabling, dito sa may mga ginagawang bagong company. Yan, ganyan kalakas ang baha dyan. Dito yun sa may paradahan ng tricycle, malapit sa may palitahan. Yan po, ganyan kalakas ang baha dyan. Ganito kalakas ang baha dito sa overpass sa harap ng Watson. At kung makikita ninyo, yung mga bakal na yan, na mga nakabaon, yan yung dugtong na gagawing tulay dahil pinapalawak nila ang tulay. Ganyan kalakas ang baha dyan. Siguro nagpaawas ang Cavite Dam, kaya ganyan kalakas. At sa lahat ng mga nakatira dyan sa tabi ng ilog, please lang magsilikas na po kayo. Baka po mas lalo pang lumaki ang tubig. Para iwas disgrasya, hanggat maaga pa, mapalayo tayo sa panganib na darating. Yan, kung makikita ninyo na dito ako ngayon sa ilalim ng overpass ng tulay sa harap ng Watson. Ganyan kalakas ang tubig dito. Nagsisimula pa lang lumakas ang tubig. At kung makikita ninyo ito, siguro ito nasa 7 feet na ang lalim ng tubig na ito. Ayan o, kung makikita ninyo, sobrang lakas ng tubig. At higit pang lalakas yan dahil tayo ay mayroong low pressure na dumarating. Kaya ganyan. Kaya mag-ingat po tayo mga guys, sa mga nakatabi dyan, sa mga nasa tabing ilog dyan. Lumikas na muna kayo pansamantala. Ganyan kalakas ang tubig dito. Kinuha ko ito ng video para mapaghandaan ng mga tao dito sa harap din ng Watson at dito rin sa buong barangay ng Macabling. At maraming maraming salamat. Thank you for watching.